Hi guys! Welcome to my small video. So, nandito po tayo sa bahay ni Jeff, yung asawa ko. So, andito yung mga anak ko. Hmm? Grabe siya matulog. So, ayan. Dito may kwarto dito. Siyempre. Siyempre, yung background natin is nicho. Pero, ano natin pag-usapan. So, mayroon akong ikukwento sa inyo is back. Welcome back. Hindi naman sa welcome back. Mm. Gusto ko lang i-share sa inyo yung feelings ko ngayon na marami nagsasabi na, eh, na naghabol ako, ganyan, sa asawa ko, kay Jeff. Yan, siyempre, mga chismis-chismis, chismosa. So, ikukwento ko lang din naman sa inyo na ang kasagutan niya, sinasabi nila sa akin na, si Sheila naghabol sa asawa. Oo. Malaking oo. Oo. Naghabol ako. Kasi guys, sino bang, sino bang gustong masira ang pamilya dahil lang sa pagkakamali? Siyempre, bigyan ko ng chance dahil alam ko rin naman na may pagka, may pagkukulang din ako bilang asawa. Kaya niya nagawa yun at kaya niya, kaya siya gumawa ng kalokohan kasi may pagkukulang din ako. At syempre, sa ginawa niya yun, sobrang sakit sa akin yun. Sa kanya rin siguro masakit yun. At sa akin talaga sobrang sakit yun kasi ako na yung niloko, ako pa yung gustong iwan. So, ayun, nagmakaawa at naghabol ako. Ayan, para sa mga nakikinig. Totoo yun. Kasi, ang akin lang, sa akin tong sarili. Sarili ko to at buhay ko to. Ayoko masira yung nabuo kong pamilya. Kaya ako naghabol, kaya ako nagmakaawa. So, alam ko naman natin sa mga na negatives na ganyan si Sheila, ganyan, ganyan. Okay lang sa akin yun kasi ganyan yung gusto nila eh. Mabubuhay sila ron eh. Eh ako, mabubuhay ako ng gusto ko makamit yung akin. Kung hindi para sa akin, eh di hindi.
Sinubukan ko magmakaawa, maghabol, pero ito, balik, bumalik kami sa ganito. Sa mga nagtatanong kung nag-aaway pa ba kami ni Jeff, so umiiwas na rin ako sa gulo, umiiwas na rin kami sa pinag-uusapan namin about sa nakaraan, sa mga nangyari namin ganyan. So, pag kinukwento yan, tinatanong niya, napapag-usapan niya, nagagalit siya, guilty siya, pero aminado siya dun kasi ayaw niya nang mapag-usapan niya. Para sa akin, ano, masakit din sa akin yun na hindi namin ma-open yung bakit niya nagawa yun. Ah, nag, nag-open din pala kami. Dahil, dahil pala sa sumusobra na daw seloso sa kanya kaya nagawa niya. So, hindi ko ma-explain kung ano ba talaga, kung tama ba yun na ginawa niya kasi napupuno na siya sa akin. So, para sa akin, sana inisip na lang niya na nag-aalaga, napapagod ako, stress na stress na ako kaya ako nagiging ganun sa kanya. Ewan ko kung bakit nagawa niya yun. Kaya sabi nila, pag-usapan niyo mag-asawa yan, hindi kami makakasagot niyan. Kakahiya lang, nagkabaranggayan kayo, tapos nandyan din kayo, ayan pa rin yung buo pa rin yung pamilya niyo. So, tinanong ko naman si Jeff, sinabi ko naman sa kanya na, ano ba, ayaw mo na ba sa akin? Sagot niya, mahal daw niya ako. Kasi sabi ko sa kanya, titigilan na kita kung, kung ayaw, kung ayaw mo na ba talaga sa akin. Yun, mahal daw niya ako, magbago lang daw ako. Naiinis lang daw siya sa akin, galit lang daw niya. Sobra na daw kasi ako. Tsaka baguhin ko daw yung sarili ko. Gusto niya magbago ako, yun. Kaya, sinusubukan ko yung mga hindi niya nagustuhan sa akin. Ginagawa ko yung kailangan kong gawin para sa kanya, para sa mabuo yung pamilya namin. Hindi yung mabuo yung chismis niya para sa akin na sinasabihan niya ako na naghahabol ako. So, wala akong pakialam doon. At least nasabi ko yung sa akin. Hindi ko naman kailangan ipagsiksikan yung sarili ko sa ayaw ng tao sa akin. Pero pag alam kong mabubuo, magagawa pa ng paraan. Yung una kasi asawa, siniksik ko rin yung sarili ko rin, hindi lang si Jeff. Kaya wag kayong ano, yun, hindi talaga nabuo yun. Hindi na buo yung pamilya ko. Sinubukan ko, syempre, yung una kasi asawa ko, hindi kami nagsama, kaya wala sa amin yun. Kaya naray ko sa akin. Eh, ito kasi nagsama kami, kaya sayang yung mga gamit. Sayang yung mga pinapangarap namin. So, ito ginagawa na lang namin to para sa anak namin. Hindi para sa Mga basta. Tapos kinakausap namin, nag-uusap kami para maibalik yung dati naming relasyon na maayos. Sana hindi na away uli, ganun. Pero na para sa akin, mababa yung pride ko eh. Pag alam kong humingi ka na ng pasensya, papatawarin kita. Pero kung ganyan ka pa rin, iintindihin kita, pero hihintayin kitang magbago ka, ganun. Mapatawad kasi ako eh. Nahirapan lang kasi ako sa iba, lalo na kapag hindi mo kilala. Kaya yun lang guys, sana maintindihan nyo lahat ng aking mga sinishare sa inyong problema ko. Kasi ito na naman kami at nagbabalik kami. At sobrang, sobrang sakit sa akin yun na bumabaligtad yung sitwasyon sa akin. Hindi ko mai-share kasi nahiya ako baka marinig ako. Kaya guys, thank you for watching and listening. Tulog yung mga anak ko kaya medyo mahina yung boses ko. <laughs> Iba na yung post. Kanina ganun, ganyan. At may mga anak, ganun. Ewan ko ba sa mga anak ko, malilikot matulog. Kaya yun lang guys. Sana, payo ko lang sa kay Jeff, magbago din siya. Hindi magbagong babae. <laughs> Magbago din siya ng ano, bigyan niya ako ng respeto bilang asawa niya. Respetuhin niya yung mga mga kinakagalit ko. Kung ayaw niya nag-aaway kami, huwag siyang gagawa ng ikakaaway namin. Yun lang guys. Kaya, pinapanalangin ko pa rin sa Diyos na sana maayos yung sitwasyon namin at relasyon, pamilya, sana buo kami. Hindi rin ko naman sinasabing forever ko siya. Kasi syempre, hindi ako naniniwala doon. Kaya maraming maraming salamat po sa one hundred point one point three K na subscribers ko. Thank you for watching. Bye-bye.